Good morning guys! Welcome to my vlog! Ayan guys, for today's vlog tayo ay magluto ng ginisang sitaw with pusit. Kaya ayan guys, ako ay nag-init na ng kawali at tayo ay magigisa na ng sibuyas at bawang. Pinagsabay ko na ang sibuyas at bawang para hindi agad masunog. Kasi pag nauna yung bawang, masunog agad. Kaya pinagsabay ko na guys. Kaya aking hinalo-halo ang sibuyas at bawang para hanggang sa ito ay maging golden brown, golden brown tuloy.
Makikita ka dito baboy ng
Maging brown, hindi golden brown. Ano ba yan? Ayan guys, yung aking lutuan. Wala kasi akong butane ngayon. Kaya dito muna ako sa kahoy nagluto ng ulam. Kasi kung may butane ako, dito doon ako sa butane nagluluto. Mahirap kasi mag-video pag sa kahoy, mainit ang cellphone. Ayan guys. Nagisa na natin ang ating pusit guys. Hiniwa-hiwa ko siya. Ayan. Kasi yung aking nabiling sitaw kagab hapon is forty pesos. Hinati ko lang siya.
Dana.
Yung sakto lang bang pagkagabi lang.
Kada itutok kita natutok.
Isang ulaman lang ba. Kaya yung kalahati niluto ko naman ngayon umaga. Ayan, halo-halo ko lang hanggang sa medyo maano siya. Madali lang naman lutuin ang pusit.
Ano ito dara nga matok patusok ito ano ito bitbit.
Kaya ayan, hinalo-halo ko siya. Minikos-mekos ko lang ba siya guys? Kaya ayan, mekos-mekos na natin. Uh, at isunod natin ang ating gulay. Ayan, yung gulay natin is sitaw. Sitaw bataw. Ayan, sitaw lang. Yan, tsaka yung sitaw niya guys, malapit na maano, malambot. Tingnan nyo, hindi na siya fresh. Kaya, minadali ko ng lutuin. Kumain na kasi yung mga bata, kaya pumasok kasi kambal, pasok pa. Kaya maga pa silang umalis.
Aja kita nahihili.
Ulam nila hotdog. Silang apat.
Ang katulong lakat na.
Ako di pa nag-almusal kaya sabi ko kunin na yung gulay doon kaya igugulay ko. Kaya ayan, ginulay ko, hinaluan ko ng isang ano, pusit. Kaya ayan, yan ang aking ulam for today. Ayan. Ayan, minekos-mekos ko lang naman siya guys kasi mabilis na maluto yan siya. Tapos dinagdagan ko ng tubig, toyo, magic sarap. Minagic-magic lang ba guys? Oh, minagic-magic ko siya. Tapos, yung ano, sa samyang, di ba may ano siya, may, may chili sauce siya doon sa samyang. Ang ginawa ko, yun ang nilagay ko siya guys.
Yun ang hinalo ko yung ano, chili sauce ng Samyang. Para may konting kagat ng anghang. Ganun lang yun. Yan, pinasalin ko sa anak ko dun sa isang lalagyan. Para sabi ko pag magluto tayo, meron tayo pang anghang. Kaya yun, nilagay ko. Konti-konti lang kasi ano siya, masyado maanghang yun. Yan siya guys.
Ha?
Minikos-mekos ko lang ba yun? Ayan.
Oo.
Lagyan ko siya ng toyo. Para masarap ang buhay. Uy, buhay tayo punta sa buhay. Ayan o guys. Naglagay lang ako dyan. Pinata pinatakan ko lang yung ano, pangsandok ko. Yan, hinalo-halo ko kasi yung chili sauce, yan ang nilagay ko. Oh. Yan guys. Antayin pa natin kasi hilaw pa yung ano, sitaw at saka yung pusit, medyo hilaw pa. Ayaw ko din sa pusit pag malambot na, ang pangit niya, parang nai parang ano siya, bubble gum. Hmm. Yan, tinikman ko na guys. So, masarap ang aking luto. Tapos yung cellphone ko dyan natumba pa. Ayan guys, thank you for watching. Have a blessed day. Yan, natumba yan siya dyan.